Kita nyo ba yan? Yan, yan, yan. Kita nyo ba yan? Yan. So, maraming maraming salamat pala. Nais ko palang pasalamatan ang mga mabuting puso na nagbigay sa atin. No? So, kakalabas lang ng ating asawa sa hospital. So, thankful. Thanks God. Maraming salamat sa Panginoon na pinagaling yung ating asawa, no? Dahil vlogger tayo, so nakapag-video tayo sa ano, nasa pagka-hospital ng ating asawa. At may ginamit talaga si Lord. Ayan, may ginamit si Lord sa na tao na mabuting puso para magbigay. Ayan. So, ganun lang tayo, palagi tayong laging nakangiti. Kahit sa mga problema, huwag tayong magmukmok, palagi lang tayong nakangiti. Dahil pag may tiwala ka sa Panginoon, hindi ka talaga pababayaan. Yan ang masasabi ko. Tiwala lang sa Panginoon at ang lahat ng mga problema ay iyong kakayanin. Basta may tiwala ka lang sa ating Panginoon dahil ang Panginoon ay nakagabay palagi sa atin. So, akalain mo, yan, binigyan tayo sa ating kaibigan, sa ating solid na sumusuporta sa atin. So, hindi ko lang nabanggitin yung kanilang mga pangalan. So, nais ko lang iparating sa nagbigay. Alam niyo na kung sino yung nagbigay sa atin. Na hindi naman natin kaano-ano, pero nagbigay talaga ng financial para na rin sa kakailangan ng mga gamot pang bilihin sa ating asawa, maintenance, no? So napaka ano, salamat talaga una-una sa ating Panginoong Diyos na binigyan tayo ng blessing sa kabila ng mga problema na ating naranasan. So ang naibalik naman ay yun, financial, binigyan tayo ng financial mula sa ating mga kaibigan. Maraming salamat talaga sa ating Panginoong Diyos. Unang-una sa ating Panginoong Diyos, nagpasalamat ako sa lahat-lahat ng mga bagay na binigay niya sa atin at sa akin na rin. At kahit sa mga problema ay nalutas at binigyan niya ng, lalo na yung karamdaman ng aking asawa. Binigyan niya ng lunas at pinagaling yung aking asawa. Pangalawa, yung nagbigay nito sa ating sa financial, no? Napaka maraming salamat talaga, alam niyo na. Hindi ko na babanggitin yung pangalan dahil alam ko na napaka-humble niyo yung tao at ayaw niyo na banggitin yung pangalan. Maraming salamat talaga sa inyo sa sumusuporta at sa nagbigay at sa ano na rin sa ating mga kapatid, no? Sa mga kapatid natin na nagbigay na rin ng financial at sa kapatid rin natin na napahiram na rin sa atin ng pera para sa mga gastusin na mga kailangan doon sa loob ng ospital. So, Nagpasalamat ako mula sa aking puso, sa aking kalooban. Nagpapasalamat at puso ako nagpapasalamat sa ating Panginoong Diyos at sa mga sumusuporta at sa nagbigay. Yan. So, kahit kakalabas lang ang ating asawa. So, huwag natin isipin yung mga problema, mga bagay-bagay na yan. Huwag nating masyado tayo makapokus doon para lagi tayo naka-smile. At good vibes lang tayo palagi at manalig lang tayo sa ating Panginoong Diyos. Dahil ang sabi ng Panginoong Diyos, unahin, ang sabi ng Bible, unahin natin ang Panginoong Diyos. Ang lahat ng bagay ay kanyang ibibigay sa atin. So, yan ang ating kinakamtan lagi, kaya lagi tayong positive at lagi tayong nakangiti sa kabila ng mga pagsubok, sa kabila ng mga problema, sa kabila ng nating naranasan. Palagi tayong always positive lang at tiwala sa ating Panginoong Diyos. Hanggang dito lang ating video. Maraming maraming salamat talaga sa nagbigay. Yan, 3,000 Gcash. Yan, sa dalawang tao nagbigay dyan. At sa atin na rin kapatid. Alam niyo na yung mga kapatid, mga tunay kapatid natin. Nagpahiram sa atin at nagbigay na rin yung iba. No, maraming maraming salamat. Mahal ko kayong lahat sa aking mga kapatid, at sa aking mga supporters, sa lahat ng sumusuporta sa aking vlog. Maraming salamat at sana huwag kayong magsawang manonood at magsuporta sa akin. Mahal ko kayo at lagi lang tayong magtiwala, magdasal sa ating Panginoon sa bawat anumang gawain. Dahil ang ating Panginoon ay may-ari ng lahat ng mga bagay-bagay at siya ang may-ari ng ating buhay. Kaya ito masasabi ko, tiwala lang, panalig tayo sa ating Panginoong Diyos para tayo ay gabayan at sa lahat ng mga plano natin sa buhay at ipagkaloob ng ating Panginoong Diyos. God bless sa ating lahat. God bless and I love you all. Babo, mahal ko kayo. Bye-bye.